Tatlong buwan na pala, no? Ang daming nangyari. Hindi ko na namalayan. Sobrang time-consuming ng buhay ko lately. Pero masaya pa ba ako sa ginagawa ko? Hindi ko na alam. Nawalan ako ng gana. Nabaling ang atensyon sa iba. Ang dami kong pinasan na magkakasabay. Nagmistulan akong gym rat na bawat araw ay bumubuhat ng mabibigat. Nawalan ako ng inspirasyon. Mabilis naman ako makagawa. Pero ewan ko ba, bigla akong tinamad. Pagod at walang gana. Kung minsan pa ay hindi ko na makilala ang sarili. Sino ba talaga ako? Bakit ako nandito? Ang bigat sa dibdib. Pinangungunahan ng kaba. Sinasakop ang buong sistema. Tinatanong ang sarili kung kaya pa ba, kung hanggang saan pa, kung kailan ako magiging masaya. Ganitong mga pagkakataon ang mahirap na sandali, kung saan ang bawat segundo kukwestiyonin ang pagkatao. Nakakatakot. Nasisira ang pagiging kalmado. Kaya ayoko naiiwang mag-isa. Hindi sa mahina, pero hindi ko kaya. Kaya madalas ay naghahanap ako ng kasama. Nanglilimos ng atensyon sa iba. At baka sakaling pansinin, baka sakaling kaibiganin. Nang hindi na ako maiwan, nang may makasama na ako. Hindi ko alam kung saan nga ba ito papunta. Ewan ko, pero natigilan ako kanina. Naisip kong balikan ang nakaraan, kung saan malaya ako. Naipadarama ang nasa loob ko. Hindi ako mahusay gaya ng iba, pero kaya kong maidala. Puno ng emosyon ang bawat pyesa. Nagagawa kong maikonekta. Kaya bago matapos ang taon, gusto kong maibalik ang dating apoy na lumalagablab, puno ng puso, mahal ang kanyang sarili. Kaya sana hindi kayo nagsawa. Babalik ako kasama ng mga bagong pyesa na gawa ng bagong ako.